More than words of more than 3 million views na ang duet sa real-life couple na sila Asia's to star Julian San Jose o River Cruz. Sa post ni River Cruz sa social media ni itong October 19, dayag ang ilang on-screen chemistry nilang duha. Butang nang nagpakilig sa mga Julieverse fans. Sala, Gipalaila na ang bagong maghupod sa brillante sa lupa sa gingharian sa Incantadia. Walay lain pa ang sparkle artist na si Bianca Omali, kinsa miangkun nga na-excite o nalipay sa dihang nasairan nga siya ang usa sa mga sanggre. Siya ang mudala sa karakter esiptera kinsa ang anak ni Sangre Danaya at ang isiya sa GMA Network. Samtang sa mga nahibiling gabi sa magang sino kamaan, busay inahan ni Monique nga si Belinda nga makasal sa iyang anak nga kang Gilbert. Nagtuo si Belinda nga mas maayo makadayo ni Monique si Gilbert inay kang karding kinsa iyang gihulagway nga usa ka kawatan. Wala dayon maglangay si Gilbert sa pagpadayag sa ang gugma, butang nga napag-uol kang Carding Mo give up na ba ka, si karding ka Monique? Kana ang atong tutukan karong gabi sa maging sino kamaan pagkahuman sa 24 oras.